Un si Mamay sin saging. Kay man, ano kami niyan, nilupak na saging. Yes. Maglulupak na saging kami mamaya. Linusak na saging.
Na pagbunti.
Rulusak kita, Papay. Ayaw, mambo na talaga. Rulusak. Marulusak kami din niyan, no, sa saging. Yan, lusong. Ayun. Ito ang saging na lusako namo.
Kananaw.
Oh, mayo na kami visitor, si Manoy Rolly.
Oh, hello, good morning.
Good morning. Si Ina bagong gising. Good morning.
Oh.
Habo magpaimod. Si Papa yung tigtibayi, oh.
Lusak.
Lusak, lusak.
Butangan mo tubig.
Oh. Ano yung tako?
Doon mo amo.
Oh, tama na yun ang hubad. Danis nga ni daw, masiram daw pag may hubad.
Papay! Sabi ko sa imo, magkarigos ka niyan, ha?
Ayaw muna kay mapinitin pa.
Hindi, ibig ko sabihin ngayong araw, sa na rin ako nag-abot, 26. Mao na yun si Papay.
Ano yan, oh, nabigyan ka lang ba?
Papay! Doon na ako marigos, ha? May bisita ka doon, mga Sabaria.
Okay na, be. Okay na.
Ha?
Be.
Hanap kita kakalsunan. Kakalsunan.
Ang mga parakaon, oh, naghuhulat na.
Paano diri mo inano, Papay? Kay pagal. <clears throat> Binunutan.
Diri kay ano. Di, di, iyo. <laughs>
Para saan ba yan?
Sa dyan, dito. Sa nilupak. Diyan, dyan. Kanina pa ito naghihintay. Nalinupak. Nakikita ito.
Kita, sige.
Akin to.
Hindi pa.
Ay, ay, oh. Sandali lang, Bianco. Alin?
Kay pag marayo kay mas aw pa ka naman ang buhok, maimod man ang buhok.
Lumayo ka. Yan. Ang ano, asukar.
Like,
May makaimod soon.
Tapos ang Star Margarine.
Okay, pwede na yun, naimod ng buhok.
Diri pa na asukar? Ha, ulim?
Oh, buta na.
Ambot si Pam. Kuha na.
Ah, parehas man lang yun.
Tapos ang Star, ulim, butangan mo na kalahati nito. Itong ta. Oh, basi diri matamis kung kalahati lang. Tadihan ta ha. Masira man matamis, syempre.
Ba't ang inasunod ka? Ako kasama mo.
Tungaon mo yung kaysa kat ang katunga dito man sa luyo.
Sabot nga ay pag napili.
Sabot nga, mambi. Tama na. Kaysa luyo man. Mamaya naman. Tapos tadihan ta kung matamis na. Amo.
Kaya ano, nang bayo.
Magian.
Ay, may sounds pa.
Rugado an.
Rugado para ano?
Ay magiano pa no.
dapat maano, magubat.
Oo, kay di ka na magpara.
Ano Siguro mapagbayo nagtipay.
Yeah. Pagbakal mo, ikaw ang pumili sa ano, lusong, kay ikaw ang matinday.
Parehas na yung maluya ang lusong.
Parareho lang yan. Pagsugad yung kasaragday, ada.
So,
Baka depende sa gamit na ano, na kahoy.
pinggan pa, puno yun.
Ano, pagdako sa napinggan, nagtuo.
Kuha na ulit.
Lamad ang likod.
Diri yung Dennis, kay butas-butas.
Ayaw, luto na yun.
Yes, kana na.
Pili na tayo sa'yo mo.
Doon pa.
Pira ko no.
Ambot.
Tulo ada yun.
Iya, iyan siya. Ano na iyan si Joy? Picture ko kay King. Video and picture mamaya. Sarap na. Ano pa yun? Ano pa? Tapos. O ito. Kain tayo, guys. Nilupak na saging. Ito. Ano? Kain tayo, guys. Nilupak. Bangon. Ay. Ako.
Ay, ito na yung
Ako na yung Belma. Ha? Ako na yung mag-ano yung Belma. Sarap ba, be? Nasasarapan ka? Sarap. Kain tayo, guys. Nilupak na saging. Simot-simot. Simot-simot. Mas masiram ini ha. Kasi daghan na natuda na buko. Pangalawang, ano, pangalawang sangal to. Salang. Pangalawang salang to. Raman. Masaraman manimot. Sin, ano, linusak. Yummy. Yummy, yummy. Sarap. Ay, kumakain ng nilupak na saging. Masaraman, Hinilita?
Medyo.
Medyo. <laughs> Medyo daw masarap ang nilupak.